Dadalhin na natin itong materyales ni Lola para sa bahay niya.
Ano tungkol?
Kay, kaya mo ba yan?
Di, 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 di.
Kanina, ako na, akin yung isa.
Si, si Lola na ando ha.
Akin na.
Akin ang isa.
Akin na.
Ate Manda. Masyado po siya masipag. <laughs> Hindi na, tingnan mo naman siya. Masyado masipag. Kaya mo ba yan, Lola?
Ha?
Kaya mo?
Oo, kaya.
Oh, Manda ba?
Maski pa tatlo ko, hindi lang yung tungkol.
Ahay.
<laughs> Tungkol.
So, malayo pala itong pupuntahan natin na.
Magaan lang yun.
Malayo, itong bahay mo.
Nakakatuwa naman. Gaan lang yun.
Magaan lang ba?
Pagka natapos na, ah, mapahinga na.
Kay, kailangan nating tapusin. Kaya ang ginawa namin, ginawa ko doon, pinamilhan na kita ng ano,
<laughs>
para sa barong-barong mo kasi nakita ko mukhang marami pang kulang.
Nakakasaya talaga.
Kaya isa-isa ko na. Ngayon, ito munang pangdingding sa bahay mo ang dala natin. Medyo malayo tong
Hindi na masyado problema pagka natapos na. Dito natitira.
mm mas medyo malayo tong area ni Lola, no?
Dito na matutulog. Dito na malapit sa trabaho.
Amin ang isa.
Yan.
Ito, amin na to. Sige.
Maano talaga.
Buksan mo ang ano.
Nakakasaya talaga. Anay, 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 anay.
Sige, sige.
Sandali, sandali, sandali.
Ilagay mo sa baba. Mag-ingat ka dahil maano yan.
Kasi itong ano, susi, minsan mahirap, minsan madali, minsan matagal, minsan madali. Ngayon, napakatagal. Ah, ayan na. Matatapos na, matatapos. Ito, ito, ito. <laughs>
Sinusian mo ba yan?
Ito ang susi ko, tingnan mo. Mahaba, dalawa pa. <laughs>
Talaga palang safe na safe dito sa inyo, no?
Ito lang ang ano ko, diskarte. Para sabihin nga nakasara, may ano, padlock. Pero yung padlock, hindi naman yan ang ano, yan na, yan na, yan na, ano.
Ayan, tapos na. Hmm, tara.
<laughs> Ano, yan na, sabi ko.
Malakas na malakas ka pa, Lola, ah.
Isa, ikaw ay ma, kayo ay ma, ano ng pinto.
Sige, sige. Ako ang maghahawak nito. Aray ko.
Ko.
<laughs>
<laughs> Sabi ko, yung isa ko nasaan na.
Kailangan kong tulong mo, Lola. Hawakan mo dyan. Ayan, ayan, ayan. Ayan, hawak lang muna, ha. Masyadong ano ang, pin ang gate mo.
High-tech.
Masyadong high-tech.
Gandang tanghali sa iyo dito.
Ayan. Itong pinapagawa natin tayo.
Dito na naman ako.
Ayan.
Parang nalagyan na ng ano. Ngayon, dahil di pa tapos ang bahay mo, naabutan ko siyang ganito. Ako na lang magpapatapos nito. No. Ito, nagbili na ako ng pangdingding.
Mm.
Lalagay yan natin dito.
Mm.
Ito na ang binili ko para pagka umuulan, hindi agad masira.
Sira.
Oo.
Kasi kapag ka plywood, agad nasisira.
Uh, nasisira.
So, nakita ko kasi dito na medyo maliit ang yero.
Pero yun,
Kaya nilagyan ko na ito nang ginamit ko.
uh, uh, ganda sana.
No.
Salamat naman. Maraming salamat.
Oo, tapos nagdala kami ng pagkain dito para sa'yo.
May pag-asa lagi. <laughs> Humihingi sa Panginoon lagi. Oras-oras yan tinatawag ko.
Oo, para makalipat ka na dito agad-agad.
Yes, Lord. Thank you, Lord.
Siguro mga ilang araw matapatapos na natin to para makalipat ka na.
<laughs> Oh, thank you.
Mula dyan sa ano, maliit mong kubo.
Huwag mo nang gibain yan. <laughs> Alaala ko ng umpisa dito ng kalagayan ko.
Oo, kaya kasi nandyan ang mga gamit mo, ilipat na natin dito, ano.
<laughs> Oo.
Oo, kasi mahirap naman pag maulan, ma mahirap naman pag maulan, laging natataburusa na oo, yung mga gamit mo dyan.
Ililipat. Huwag, huwag na yun. Huwag na yun. Oo, tinatabingan ko lang ng mga trapal.
Natatabunusan.
<laughs> Gusto nga naman ng ano, ng kaibigan ko, nga doon ako sa kanila titira. Eh, tumira na nga ako. Eh, hindi ko naman nakakalimutan dito, parang naaalaala ko dyan. Baka maano lang mangyari sa kanya ng bahay kubo. <laughs>
Ah, so inaalala mo pa rin yung bahay ko mo, mo matagal ka pala tumira dyan, no?
Oo.
Kaya mahal na mahal mo.
Minamahal ko yan kasi dyan nag-umpisa ang pagtaas ng buhay ko.
Oo.
Ang mga gamot, maraming nagbigay sa akin noon.
Mm-mm.
Kasi hanggang ngayon may sakit pa ako, kahit na lang may sakit pa, marami naman nag, ano sa akin tumulong.
Mm-mm, mm-mm. Sige. Yung mga ano mo na yan, iisa-isahin din natin yan, no?
Eh, sa,
Sa ngayon, ito muna, i-priority natin ang bahay mo.
uh, Matapos na.
Para matapos na at makalipat ka dito.
Eh, thank you! <laughs> Salamat na.
Oo. Tapos meron ka na palang ano dito lamesa, no?
<laughs> Galing.
Talagang handang-handa na tayo sa paglipat, no?
<laughs> Iyon na lang naitira ng noon pa nga buhay ko.
Nakakatuwa.
Iyan na lang. Ang upuan, apat yan at iisang sopa.
Hmm.
Wala na, mga sira na. Wala na.
Kay Asya.
Ay, mapapalitan pa yan.
Oo. Malay mo naman, maraming mag, uh, magandang loob at bigyan ka dito ng ano,
<laughs> Mas, mas maganda pa nga ipapalit kaysa una.
sopa. Sopa na ano, simpleng sopa dito, ano.
<laughs> Luma na nga style yun. Ay, tingnan mo yung paa. Yung mga paa-paa niya. Ang papangit, marurumi, hindi niya nakukuskus. Parang lupa, hindi naman nakukuskus. Maski pa may chlorine. Hinugasan ko yung kahapon noon isang araw.
Mm-mm.
Hinugasan ko ng chlorine. Hindi naman natanggal yung dumi niya.
Mm-mm. Sige lang. Parang isang lamesa na yan, parang isang ganun lang kalaki sa kubo mo eh.
Ha?
Yung lamesa mo, parang kasing laki lang ng kubo mo.
Oo. <laughs>
<laughs> Akala ko nga, inilagay mo lang yung lamesa, nilalagay mo doon yung gamit mo para hindi mabasa eh.
Nakakatuwa lang yun, kalagayan ko nga mula noon hanggang ngayon. <laughs> Ang may pag-asa nga tao na dumadating talaga kung mabuti ang hinihingi mo sa Panginoon, mabuti ang dumadating sa iyo.
Mm-mm, totoo naman yun. Kaya dapat, lagi tayo gumawa ng mabuti sa kapwa para mabuti din ang babalik.
Oo, oo.
No?
<laughs>
Kaya,
May
Naku,
sige.
lesson learned pa.
salamat naman.
Oo.
Tutulungan mo ako matapos yung bahay ko.
Mm-mm.
Salamat.
Kasi, nakikita ko lagi na uh, nandyan ka lang sa kubo mo.
<laughs>
At hindi ka pa makalipat dito dahil wala pa naman tong takip. Kaya, mas mabuti na tapusin na muna to at uh, makalipat ka muna dito. Ano?
Ay, salamat naman.
Mm-mm.
Anuhan tayo ng Panginoon. At sana, hindi lang sana, at matuloy sa lahat ng araw, sa lahat ng oras, bigyan ka ng mas marami pang biyaya sa buhay mga dumating sa iyo.
Mm-mm. Para mas marami pa tayong ma...
Kaysa itinutulong mo sa akin.
Mm-mm. Para mas marami pa tayong mabigyan ng tulong
Salamat. Oh. <laughs>
na mga nangangailangan. Ano?
Pag na naman, sige, takbo ng takbo, yun ma,
Mm-mm. Tsaka, puro gulay ang kinakain mo dito. Ang ano ngayon, dahil puro gulay, mas masustansya.
gulay.
Mas lalo kang lalakas.
Oo. Oo.
Ano?
May gulay, may gulay nga sitaw, okra, kangkong, kamote, yan.
Mm-mm. Oo.
Chinese malunggay. Kung mabubuhay yung mga tanim ko nga Native nga malunggay, maganda sana.
Mm-mm. Mas ano, kaya healthy-healthy ka dito kasi sa tanim mo lang, madami ka ng pagkukunan ng ulam, pagkain, ano.
Pero mga bagong pagkain, uh, ulam, magiging ulam.
Kaya ang kulang mo na lang talaga, madingdingan tong bahay mo, makalipat ka, at pwedeng pwede na.
Uh, asin lang, kumakain ako, oo, kumakain ako, lalo na nang bago pa lang ako dito. Hindi pa marami ang na tumutulong sa akin.
Mm-mm.
Ay, kumakain, walang ulam, sige lang, kain.
Asin.
Para mabuhay. Asin, kung minsan wala asin, tubig na lang. <laughs>
Uso yan dati. Kay ako dati, ang pagkain namin, ako kumain ako ng kanin na mainit, sinasabawan at nilalagyan ng asin.
<laughs> Ako, yung ano, ulam, kung maraming ulam, ah, kumakain din ako ng maraming ulam. Gusto ko rin yung ulam, lalo yung masarap nga ulam.
Mm-mm.
Yan, kumakain ako.
Pero pa, mas masarap ang ano, mas masarap ang gulay. Mm-mm.
Sinasabaw, kain, kahit walang ipin, inunguya, matira, ma sumunguyain, ang hindi matira ay lulunukin. <laughs>
Kaya nga tingnan mo naman, healthy healthy ka pa din. Malakas na malakas ka pa din hanggang ngayon dahil sa lifestyle mo, ano.
Oo, oo. Talaga naaano ko, nararamdaman ko kung nagkukulang ang pagkain ko.
Mm-mm.
Nanhihina talaga ako, nakakawat, may mga sakit nga dumarating sa akin.
Mm.
Pero salamat naman sa Panginoon, pati sa mga kapwa ko nga maglalambot ang puso nga nagbigay sa akin ng tulong. Yan, lalo na nga nakaano sa katawan ko, tatag, tatag.
Mm-mm.
Kahit pa siguro si Pacquiao, lalabanan ko. <laughs>
Kasi lumakas ka na ngayon. Mas lalakas ka ngayon dahil magiging safe ka na dito sa bago mong kubo.
Oo. Oo, lalo pa nga lalakas ako.
Mm, lalo at maulan ngayon.
Ang
Hindi kakayanin ng kubo mo ang ulan dahil sobrang ulan.
<laughs>
Nung nakaraan, sobrang ulan nga, no?
Oo nga.
Kaya, oo.
Tao. Kung ang tao lagi lang maiinip, sasabihin, ah, hindi ko yan alam. Ah, hindi ko yan kaya. Ah, nakakahiya. Wala mangyayari.
Kaya pa.
Wala.
Igposan.
Kailangan susubukan.
Ah, Lola, ngayon na, kasi paalis na, punta ka na sa kabila. Bibilinan muna kita ng panggastos mo dito. Ano?
Salamat. Sige, salamat.
Oh, ito. Ito muna yung panggastos mo dito para sa, uh, ano, panggastos mo na pangkain mo dito.
Oh. Ang mga kailangan ko sa kaunti.
Mga kailangan mo, oo.
Oh. Maraming salamat, Panginoon Diyos. Lalo ka bigyan ng biyaya na mas marami pa ito nga ibinigay mo sa akin.
Love you. <laughs> Lord, I love you lalo. <laughs> Ikaw ang nag-uutos sa mga tao. Ikaw ang nagbibigay sa mga tao, mga, mga mababait, maunawain sa kapwa. Salamat, Lord. Salamat din sa iyo.
Mm-mm. So, pang ano mo, pang ano mo dito habang inaayos to, pang gastos mo rin. Ano, sa pagkain muna dito, ha?
Oh, oh. Salamat naman. Maraming salamat.